Ang sabi ng mga pulis, kontakin natin sila pag tumawag yung mga kidnappers. Paano natin mahuhuli yung mga yun kung susunod lang tayo sa gusto nila?
Narinig mo naman yung sinabi ni Alakdan, hindi ba? Sasaktan nila si Tori pag nalaman nila nakasabwat nga natin yung mga pulis.
Lintik na usapan yan. Paano ako papayag sa mga gusto nila? Eh, alam ko naman manloloko yung mga yan.
Jordan, ano ka ba? Nakalimutan mo na ba kung anong kaya nilang gawin kapag hindi nila nakuha kung anong gusto nila? Hindi ako papayag na mangyari yun sa anak ko. Kaya hayaan mo na lang kami ni Leon na dumiskarte kung paano natin siya babawiin.
Hindi ko ipagkakatiwala ang buhay ng anak ko sa taong to.
At bakit? Si Leon alam niya kung anong gagawin. Ikaw, anong alam mo sa pagliligtas, ha?
Sandali nga, Cristy. Bakit ba kay Jordan ka nagagalit? Hindi ba yung lalaking yan nagdala ng gulo dito?
Sa totoo lang, Cristy, hindi ba ikaw nagdala ng lalaking ito sa buhay natin? Hindi mangyayari ang lahat ng to. Hindi makikidnap ang anak ko, kundi rin dahil sa'yo.
Ano ba? Magtatalo na naman ba kayong dalawa? Hindi ba dapat nagtutulungan kayo bilang magulang ni Tori kung paano maililigtas ang bata?
Hindi, ma. Hindi, tama si Jordan. Tama siya. Ako ang may kasalanan. Ako ang nagdala dito sa mga rebelde sa bahay natin. Kaya kung gusto mong magalit sa akin, Jordan, sige, sige, magalit ka. Itodo mo pa! Pero hindi magbabago ang desisyon ko na kami ni Leon ang magdidiskarte kung paano mahahanap si Tori.
O pagkatapos, kapag may nangyari kay Tori sa plano ninyo, ano gagawin mo?
Tama na yan.
Huwag ka nga mangialam dito.
Hindi ko nahahayaang saktan mo pa si Cristy. Gusto mo tayo magtapat? Hindi yung babae yung kinakaya mo?
Jordan!
Ano ba?
Tama na!
Ano? Tama na! Ano ba? Jordan, ano ba?
Enough!
Tumigil kayo kung di kayong dalawa, ipapapulis ko! Hindi ba dapat ang iniisip natin ngayon? Iniisip natin kung paano mababawi ang apo ko?
May kilala po akong pwedeng tawagan na tutulong sa atin.
Okay. At wala nang pulis. Naintindihan? Walang pulis. Yun ang desisyon ko.
Jordan, sandali han. Huwag mo naman akong iwan.
Shaira, please, I just need some air. Hindi ako makapaniwala. Kita mo ba ginagawa sa akin ni Cristy? Bakit siya nakikinig sa hayop na yun? Kaming dalawa yung magulang ni Tori. Dapat kami nagdidesisyon. Hindi dapat kasali yung Leon yun.
So, yun yung reason kung bakit ka galit?
What?
Nagsiselos ka dahil pinili ni Cristy si Leon over you? Ha? Kaya galit na galit ka?
Ano na naman ba yan, Shai? Wala akong panahon sa mga selos-selos mo. Okay? Kung ganyan lang gagawin mo dito, mabuti pa umuwi ka na lang. Mas kailangan ka ni Junior.
Hindi, I'm sorry. Sorry, hindi ko na ulitin. Hindi ako aalis. Sasamahan kita hanggang sa makuha natin si Tori. Importante din siya sa akin and I want to see her alive.
I just need some space, please. Please.